Lagi rin sinasabi ninyo, M J, justice for Apollo Quiboloy. Saang hustisya nyo hinahanap ang hustisya na yan? Isa lang siguro dapat pagkasunduan dito. Ilabas nyo si Apollo Quiboloy. Napakasimple. Doon lang ang katapusan ng lahat. Pag si Apollo Quiboloy ay humarap na sa, hus- sa huwes. Lagi niya sinasabi. Lagi rin sinasabi ninyo, M J, justice for Apollo Quiboloy. Saang hustisya nyo hinahanap ang hustisya na yan? Sa kalsada? Hindi naman po pwede dyan. Pag sinabi niyong justice for Apollo Quiboloy, ibig sabihin ang hustisya iisa lamang dito sa Pilipinas, nasa mga korte. At ang unang para, ang unang step para makatanggap ka ng hustisya ay magpasakop sa korte. And in this case, to surrender to the court. Yun ang rason dyan, yun ang paraan dyan. Wala nang iba. Just like any other Filipinos.